Ayan, shout out tayo guys, no. Dito tayo ngayon guys sa Carmen Planas, no, sa may Divisoria. Ito yung corner ng Padre Rada Street, no. Yan, bodega ng mga sibuyas dito. Sibuyas na puti guys, saka sibuyas na pula. Sa mga ka-idol natin dito, no. Yan. So dito yan, bodega nila to guys, no. So ito yung inaano nila guys, no, nililinis nila. Yan, tinatanggal nila yung mga bulok. Idol, shout out dyan, no. Baka may shout out tayo dyan. <laughs> Shout out sa idol natin. Taga saan idol? Anong province mo?
Bisaya, Dumaguete.
Dumaguete. Kababayan din kita, Cagayan de Oro ko. Oh, shout out sa mga idol natin, no. Sa Dumaguete nila dito, nililinis nila yung sibuyas, guys. Then titimbangin nila. Yan, titimbangin, no. Para pag binenta nga naman at dineliver, wala po tayong makikitang mga bulok doon. Yan, wala tayong makikitang mga bulok, no. So, tara guys, samahan nyo ako. Yelong yelo, Tony Vlog.
Ha?
Uli.
Tumpukan yung 50 tumpok.
Tumpok, 50.
Magkano? Oh, 100 tumpok ali yun, 50 yung tatlong piraso lang.
50 ang kilo. Yan, 50 ang kilo dito, no. Pwede rin per piraso, idol. Ang ano, halimbawa may bumili ng isang piraso lang, pwede ba yon?
Okay.
Ah, pwede daw, idol, ah. Yan, oh. Pero 50 pesos to ang isang kilo. Yan. Shoutout sa idol natin dito na namimili, no. Ganda ng mga sibuyas nila rito, guys. Lalaki, oh. Yan, kulay pula. So guys, meron yung ano, no, 1/4 ng bawang. Yan, 35 pesos, no. Yan, dito naman 60 pesos guys sa sibuyas na to. Yan, 60 pesos. So lalaki, oh. Maganda guys, oh. Pulang pula. Meron din guys yung kalahati is 45. Yan. 45 pesos, no. Karton ng mga luya. Nakasako na guys ng mga sibuyas, no. Puti at pula. So tanungin natin guys sa kanila dito kung magkano talaga ang presyo ng bawat isang sako saka isang karton ng luya, no. So dito tayo. Idol dito, so magkano dito?
So, 650 ba?
650. Ito siya maliliit, 350.
350.
9 kilos.
9 kilos lang ba na yan?
9 kilos. So dito din
Ito pong malalaki po, madam, magkano?
380 ang isang sako guys. Ang labanan ng 380.
380.
Yung mga ganun.
So, 9 kilos din.
Oh, 9 kilos din.
380. So, maliit, malaki.
Maganda makakaminos ka, bandila na sako-sako.
Oh, maganda talaga pag
Yun, sa mga about naman dito sa mga ang loya kilo.
oh, 130 pa lang kilo sa luya.
130 per kilo po mga guys sa mga ganitong orange na sibuyas, luya natin. No? So dito naman tayo sa kalahati mga guys.
Yan, luya.
So sibuyas sa maliliit, 90 per kilo ng sibuyas natin.
Oh. Oh.
Yan oh. 45 kalahati, di 90.
Oh, 90 ang kilo pala dito.
Ang per kilo natin. So maliliit.
2 kilo.
Magkano kilo? 60? Oh, 60 daw. Oh, bibili natin boss, oh.
2 kilo, sir. 2 kilo.
60 per kilo to.
Ha?
60 per kilo.
Oh, grabe, oh.
Ang lalaki, oh.
Lalaki.
Akala mansanas, no? 60 per kilo.
Isa pa lang, solve ka na.
Oo. Lagyan sa bawa, ano, yung suka, no?
Suka. Tapos may sili.
Wow, sarap.
Oh, yan ha.
60 per kilo.
60 per kilo.
Napakalaki. Nakapag-jumbo to mga.
Grabe, oh. Lalaki.
So, mga import ito, hindi to sa atin.
Oh, mga imported yan. Yan ang imported guys na sibuyas. Sa mga local kasi medyo maliliit lang. Grabe, 60 no? 60 ang kilo niyan ha.
Ito, madam, magkano? Ha? 620 sa isang karton na luya mga ito, imported ito, ha.
620.
Ayan, mga about ng mga luya natin, no? So, nagdaming stock ni ma'am dito.
Oh, 620. Ilang kilos to, te?
Pumunta na kayo dito sa Bawa. Siya po may-ari.
9, magkano po dito? 400. Yan guys, 400, 9 kilos no. Dito, mga imported to ng mga ano, mga sibuyas yan no. Pulang-pula guys no. Oh, yan. 400 no guys, sa ano na yan. Dami doon no, sa loob. Mga pang-deliver na yata yun no. So, yan no. Tingnan natin no. Isang kilo. Eh, meron din sila mga munggo guys oh. Munggo, patis, boneless na bagoong no. Tayo.
Repolyo, no?
Magkano, magkano? Pechay Bagyo.
Ah, ano?
Pechay Bagyo yata ito eh.
35 per kilo ito mga guys. So, ganitong kalalaki. Oh, may motor. Yan. So, ang kalabasa natin, mayroon naman tayong mga kalabasa ito mga guys. Magkano per kilo sa kalabasa natin, boss?
35.
20? Per kilo?
20 per kilo.
Oh, 20 per kilo yung kalabasa natin, no?
Ah, lettuce.
Paano repolyo? <laughs> Lettuce pala ito mga guys.
Lettuce.
So,
Oh, so lettuce to guys, no?
100 per kilo to mga guys, mga lettuce pala.
Oh.
So, ganito na mga guys, so, mga katulad nito. Ang tawag ito, boss?
Siling green.
Oh, magkano per kilo nito? 130 per kilo to mga guys. So, dalawang klase ito, no? So, mayroon na siyang pula rito. Ito, ganito, boss, magkano per kilo naman?
Green.
180 per kilo to mga guys, mga ganito.
80.
Ang tawag to guys?
Ah, siling pula.
Basta si 180 per kilo ito mga guys, mga ganitong mga ano, pangrikado ng
<laughs> 180. So, 180 dyan.
mga ano,
Pang minuto.
minodo.
Tama ba, kuya?
Oo.
Pandinuguan. Pwede ba yon?
Dinuguan.
<laughs> So, okay.
Yan, mayroon naman tayo ng patatas dito.
Patatas.
Ang patatas ang per 60 pesos.
65.
So mayroon naman tayo pang pipino natin mga guys. Ang kilo natin sa pipino natin ay 55 per kilo natin mga guys. Dito sa mga pampalino.
Oh, yan. Pampalinaw ng mata.
Sa bawang natin boss, magkano? 130 per kilo sa mga bawang natin yung mga guys. Nakita ko nakarang yung December, nagkaguluhan itong ganito.
Oo, doon yung marami, no? Na ano.
Ninanakaw ng mga bata <laughs> ng December eh.
Oo, tama. Ayan, oh.
Dadaanan ka lang, dampot na silang ganito, mahal to ng December.
Oo, isa-isang piraso lang, no? Makakaipon na sila.
Yan, katulad mga dambulan yan, yung katulad 130 ah?
Oh, so magkano dito?
140 per kilo mga guys yan, yung mga mayroon siya ng ganun kaliit sa mga sibuyas natin, 80 per kilo natin mga guys.
Ayan, oh. 80.
So mayroon yung kulay pula naman, 70 per kilo. So depende sa laki, may 70 per kilo ng depende sa laki ng mga.
Yan, sa puti. 70. May 70 rin na ano, kulay pula, no?
Alright. So yan, dito tayo sa mga ano, mayroon tayo ito, sama na natin mga guys.
So, yan. Shoutout kay Kuya dito, no?
Oh. Pati si boss, oh, salamat boss sa ano, paninda mo yung mga rekado natin.
And thank you. Salamat, ya. Thank you na marami.
30 per kilo.
Libreng.
Yung mga sili niya pangsigang natin, no.
Oo.
Yung mga ganito, no? Update. Kasi hindi naman puro buraot man ng ating update sa mga gulay-gulay naman tayo.
Oo, siyempre sa mga gulayan tayo. Siyempre para makita ng mga viewers natin na meron din tinitinda rito.
Yan, may iba naman, oo. Oh, isama natin dun sa isda. Eh, siyempre may isda ka ng update ng mga isda.
Ito yung pasa.
May mga rekado na tayo.
Oo, tama-tama yan.
O, di ba? So dito, alam mo natin ang trabaho nito.
Papaya.
Anong pares nito?
Papaya. Manok.
Siyempre, hindi naman isda. Hindi lang isda, manok naman tayo.
Manok. Oo, manok.
Yan, mayroon tayong mga... At ang bandila na to.
Oh, pwede ba atsara, kuya?
Per kilo rin to.
<laughs> Per kilo.
Magkano per kilo nito mga... Ang isang bundle to, 50 isang bundle.
250.
Per kilo, magkano ang per kilo nito? O, 25 per kilo to mga isang. Ganito mga, ano, pang sahog natin ng tinola ng manok.
Tinola. Yan.
Yan, yan, pang spaghetti sa mga pangata.
Pangatsara.
Yan, sa mga ano natin, no?
Oo, pwede yan, no?
Yan, palaya.
Ampalaya. Pampalinaw din ng mata.
Yun, iwas tayo ng high blood, dito tayo.
Yes, tama ka dyan. <laughs>
<laughs> Magkano tayo per kilo nito? 80 per kilo mga, ano tawag to?
80. Ampalaya.
Ampalaya.
Yan.
So mayroon tayo doon, sarap na ng sardinas nito. Ikaw nagpa-pinchay.
Pechay.
Ang pichay natin pag per kilo magkano? Ah, parehas lang din 40 per kilo po mga isang, yan, pang, yan, pang sigang, ano tayo ba?
Pares lang dito. Pero magkaiba sila. Pechay ano to?
Sigang miso, no? Pang sigang miso, yan.
Oh, yun.
Yun, no? Yun, dami, dami dito, no?
Yan, shoutout sa idol natin dito, no?
So mayroon sa mga ano dito, mga
Yan, taga saan ka, idol? Ano province mo? Taga rito po kayo.
taga rito, Manila rin, no?
Yan, saka kay kuya, shoutout na kayo dito, guys, sa mga ano, Facebook and YouTube channel namin.
Ayan, no? Paki-support na lang ating mga channel natin, no?
Support na lang po kami.
Salamat po. Okay.
Yun, kakabit Tony Vlog.
Kabit.
Hindi ilalagay na, oh. <laughs> Yan guys, sa mga naghahanap ng mga ano dyan, no?
Ayan, no?
Oh, yun guys, dinikit na yung ano natin, no? Sticker, no? Yan, shout out tol. Yan, no? Shout out idol, ah. Thank you na marami. So guys, dito na kayo bumili ng mga pantawag sa mga ano, kuya, shout out yan. Thank you po sa inyo. Hindi lang mga pamburautan guys, meron din dito mga gulay, isda, karne. So lahat na ng mga ano guys, meron dito. So pag kayo pumunta rito at gusto nyong mamili ng mga ulam nyo, dito na kayo sa Carmen Planas.
Tinatawag nilang tumpukan mga guys. Vlogger Burao. So mayroon natin mga tumpukan.
Hey, shout out sir. Oh, nakabili speaker ah.
Dito 10, oh, isang bundle guys.
Ganda. <laughs>
Oh, 10 piso isang bundle na siya ng loya na ano, kamatis.
Kamatis.
Sa mga kamatis natin.
10 piso lang.
Oh, 10 piso. Sa dami, oh, 10 piso kay nanay, oh.
Grabe oh, 10 lang.
Oh, 10 piso. Ano pa? So mayroon naman tayo doon sa 20 tumpukan mga sa mga sayote.
Ano ba tawag dyan? Sayote.
Sayote. O yan, mga ganda doon sa mga tumpukan nito mga ito.
20. Ito naman,
Ito na sa nanay, si nanay. O, shout out po nay, good morning po. So dito po, magkano po ang oh, yung 10 piso panalo. Magandang torta nitong talong guys, oh.
siyempre, oh, torta.
10 piso.
Or ilalaga mo, lagyan ng bagong.
O, 5 pira, oh, bagoong.
Sarap nun.
Ito, oh, si nanay, 5 piso.
May sili.
Oh, hanggang nanay pa, oh. Nay, ilang taon na tayo, nay?
Oh, yan.
Ilang taon na po tayo? 71? O yun, 71 si nanay, oh.
71.
So dito, na pang mga tumpukan ni nanay. So bawang natin ay magkano? 5 piso, o, di ba?
5 piso sa bawang.
Oh, pang masang presyo, mamura na natin ngayon mga ano, yung mga sibuyas natin, magkano?
Siyempre. Oh, di ba?
10 piso, 10 piso rin mga guys.
10 din.
So ito naman pangrekado natin ng mga minodo, magkano?
Oh, no? Si, yes.
10 piso rin.
Oo.
Yan. Itong pagkain sa mga, itong mga pagkain ng mga pobreng mga kaloy, katulad ni Tony Vlog, sa mga kamo, oh, 10 po po, madam.
Lahat ng tali na ano. Oh, yan kay Khobuntin Vlog, yon, no?
Yan po, yan, yan.
Ano po dyan, kilo din po, per kilo sa kamote.
Yan, yan po. Ayan. Kamote. Yan. Kamatis, 10 din. Solid na, mura lang kamatis ngayon. So nakarang buwan tayo na talagang halos na gano'n.
Siyempre. Oh, di ba?
Parang ako eh, hindi ko na sinasahugan ng ano, kamatis.
Hindi na ba?
Ay, bakit na napakamahal? Magkano isang piraso dati? 10 piso bawat isang piraso ng kamatis.
Kamatis.
So ngayon 10 piso, napakadami na.
Oo.
O, di ba?
10 lang yan, ah.
O, di ba? O, 10 piso. Samantala dati nakarambuan, isang piraso 10 piso.
Oh, di ba? Yan, no? May kamote pa, oh. Tony Vlog, nahulog na. To the rescue.
O, ayan.
20 tumpok.
Magkano?
20.
20 tumpukan. Oh, sobra daw na. Mabait naman ni madam.
Oh, thank you po, thank you po.
Oh, salamat po. Ayan, tama naman yun.
Yan ang mga ano.
Di ba, Nay? Apir tayo. Apir na, Nay.
<laughs>
Oh, salamat po. Sa ano?
Pampasim.
Pampasim. Ayan, boy, 20 per kilo to.
40.
Ah, 40 per kilo natin sa mga kalamansi natin.
40, no?
Boy. Ayan, may ang laki ng luya ulit. Oh. Ang laki.
Maluwag yung lupang pinagtaniman yan, Tony Vlog.
Ito yung dito nung December mga guys.
Kumukuha ng ganyan na lang.
Mga luya, lalaki ng mga luya natin.
Oh, no? Lalaki.
Dami mga latag doon guys.
<laughs> Sugod!
Yan. Yan dito, di ba? Mga barado, no?
Guys, oh. Naglilinis ng ano? Ano ba tawag nililinis niyan? Manhole? Ba tawag dyan?